Ma'am, very last question relayed by the OVP Media po. Baka may sagot po kayo sa sagot ni DA Secretary Tiu Laurel tungkol sa 20 pesos bigas na remarks niyo po kay BBM versus BBM po.
Ano ba sinabi niya? Pwede anong sinabi ni...
This is relayed by the OVP Media po.
Oo.
Yung baka may sagot daw po kayo regarding sa sagot ni DA Sec Tiu Laurel tungkol sa 20 pesos bigas remarks niyo po versus BBM.
O, anong sinabi niya?
Ma'am,
Hindi ko alam, sorry ah. Hindi ko alam kasi anong sinabi ni...
hindi ko alam.
Wala.
Sorry, hindi rin namin. Ma'am,
Ang sabi po niya ay matalino naman siya, di ba? Iba yung panahon noon at ngayon. Pag-aralan niya muna bago magsalita.
Oh, okay. Yes. Tama naman siya doon. Matalino talaga ako. Ano ah, nahiya naman ako. Hindi naman ako nagyayabang, 'di ba? Kasi siya naman yung nagsabi na matalino ako. So, thank you, Secretary Laurel, for saying na matalino ako. Finally, meron sa administration na nag-recognize kung gaano katalino <laughs> si Inday Sara Duterte. But, ang sagot ko doon ay, huwag siya yung sumagot. Hindi naman siya si President Marcos. Diba? Hindi ko naman sinabihan si Secretary Laurel na, huy, nasaan na yung pangako mo na 20 pesos per kilo na rice? So bakit siya yung sumasagot? Ang pangalan niya ba ngayon ay Bongbong Marcos? Diba? At saka bakit nagtatago yung presidente sa likod ni Secretary Laurel? Si Secretary Laurel ba yung nagsabi nun? Hindi naman eh, di ba? Di ba? Naalala niyo ba yon? Nakita niyo ba yung video na yon? Nangangampanya pa, di ba? Oh. Di ba siya yung nagsabi? May evidence ba tayo na si Bongbong Marcos nagsabi nun? Well, si President Marcos ang nagsabi nun? No, may evidence tayo. So, hindi dapat si Secretary Laurel ang sumasagot. Hindi. And thank you. Thank you for recognizing my intelligence.
ma'am,
Alright.